Nandito naman kami sa bandang silangan, silangan ba to? Sa Ilocano, Laod. Ako ni insan ko. Ayan. Ayan, service namin. Tapos dito kasi, sa banda dito mga idol, maraming ano dito ng Martinez. Yung ibon. Marami dito. Kaso nakakatakot lang mga idol, baka cobra yung madali mo dyan, kaya wag na lang. Tapos ayun, yung amin, Nabialan naman. Yung nakaraan, yung Chocolate Hills, doon sa kabila yun mga idol. So ito rin, parang ganun din lang dito sa amin. Walang puno mga lods. Kaya nasa mainit, mainit kami dito.
Mapan Santo Niño.
Grabe pala dito idol. Ang ganun sarap din dito. Ayan. Ngayon lang ako nakapunta dito, simula nung elementary. Ayan, ang ganda pala dito mga lods. Tinatanaw nung pinsan ko yung ari-arian niya. Ayan. Ayan, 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 ayan. Yung pinsan ko na asyendero mga lods. Ayan, lahat yan, tinuturo niya na yan. Sa kanya yan. Ayan. Bakri nga ta.
Hey. Boundary.
Grabe oh. Sarap ng view.
Mapan Santo Niño ah.
Santo Niño Piat.
Santo Niño.